Kasi alam ko yung pinagdaanan ng mga bata, hindi lang ng mga anak ko, pati yung mga pamangkin ko nung panahon na yon. And hindi ako papayag na mauulit muli yung, yung, yung ganong uh, pinagdaanan nila. Kasi siguro ang hirap ma-explain kung hindi mo pa nararamdaman maging isang magulang. Kung, di ba, parang if you're a parent, mas masakit pag yung anak yung nasasaktan. Eh, ganun yung nangyari sa amin noong mga panahon na yon. So this time around, hindi na talaga ako papayag na mangyari pa siya ulit.
Ma'am, ano po yung magiging process? So, na-file nyo na po sa office ni Sen Tol, tapos ano, can you walk us through?
Um, well, una-una, gusto ko rin magpasalamat kay Senator Tolentino because I saw yung pronouncement niya na i-hear daw niya tong complaint natin. So hopefully, pagbalik namin sa July twenty-two, eh magkakaroon na ng schedule itong complaint. And siguro, ang sa akin, uh, hindi ko naman siya minamadali eh. I want this to go through a process. Kung kailangan uh, uh, patawa, tawagin yung mga nag-interview sa akin, kung talagang may katotohanan yung pagbigay ko ng mga tanong sa kanila, eh, I am um, more than willing to wait. And uh, ayoko rin siyang i-pressure na mag-rule kaagad. Kasi nga, gusto ko talagang um, makita ng lahat yung proseso na gagawin ni Senator Tol para din naman magkaroon ng basihan yung magiging ruling niya sa bandang dulo. Well, yun naman talaga yung gusto natin, di ba? To stick to the issue. Hindi naman tayo yung nag-umpisa ng name calling, yung uh, allegation na nagbibigay, nag-feed ako ng question. Hindi galing sa akin lahat yon. Galing siya kay Senator Alan. Uh, nandun ako para talaga bigyang linaw yung pagka, pagpapatayo ng new Senate building. But ano nangyari? We, he ended up calling me names during the hearing.
Kumbaga ma'am, hindi ka naman pwedeng manahimik na lang when kapag gano'n na yung ginagawa.
Oo naman, ta- eh, talaga hindi, di ba, uulitin ko, um, hindi lang naman ako yung uh, magkakaroon ng ano eh, hindi lang naman ako yung nasaktan, di ba? It, yung, yung pamilya ko, kasi dun sa ginawa niyang name calling, kayo, yung members of media na, uh, na meron siyang allegations na finifeed ko <laughs> sa inyo yung mga tanong tuwing ini-interview nyo ako during, during that period. So, kumbaga, uh, marami siyang uh, gustong sirain. Or even yung resource persons natin from D P W H, di ba? Uh, tuwing, dun may mga pronouncements siya na parang may conclusion na siya of irregularity eh. Tapos tuwing mag-e-explain yung taga D P W H, hindi na niya kina-cut off na niya. And makikita niyo dun sa transcript na napakalinaw na Si D P W H was not given time to explain their side, but they were just there to validate yung point ni Senator Alan. Eh, di ba, akala ko ba gusto niyang malaman yung mga detalye about the building? But apparently, during the hearing, ang naging uh, takbo is, ito yung conclusion niya, dapat lahat ng sasabihin niyo uh, supports that conclusion. Eh, hindi naman, I think, uh, hindi naman ganun yung supposed to be na mangyari doon sa hearing na yon.
Ma'am, just to be clear,